Saing na nga pala ako ng mga oras na nga niyan, mga mamish. And after nga nun ay kumuha na nga din ako ng dahon ng sili para kako naman ay makapagluto na ako ng uulamin namin. Bali, konting tinola nga lang pala yung lulutuin ko. Kaya heto, after kong hinugasan ay pinakulo ko na nga lang kasama yung mga ingredients. Hindi ko pa nga nalagyan ng paminta to at konting patis. Kaya heto, niready ko na nga pala itong uulamin namin. Kaya naman heto, nag-slice na nga pala ako ng napakaraming bawang. At in-slice ko nga ng dalawa itong daing para kako naman maibabad ko na nga din sa may suka. Bale, heto na nga lang pala yung natirang ulam namin. Kaya naman heto, binabad ko na nga din para kako naman ay mamarinate na nga din to. Nilagyan ko nga lang ng bawang, suka, tubig at asin. At nilagyan ko nga ng konting patis. At ibababad ko nga lang to, mga mamish. Kaya naman heto, tinabi ko na nga muna sa may gilid. And after nga nun ay mamayang gabi ay dun ko na nga lang din piprito. Pit ko na nga pala ito pinagbalatan kanina at kumuha na nga din ako ng plastic bag. Binalikan ko na nga pala itong nilalabhan ko. Kaya naman heto, after ko nga nakapagluto ay sinampay ko na nga ng dali-dali itong mga damit ni Baldo. At sa mga oras na nga niyan, ayan na muna nga ilalabhan ko for today's video. Naliguan ko na nga pala si Tyler ng mga oras na nga niyan, mga mami. Heto, binibihisan ko na. Ang nice nga na nabili kong tuwalya, mga mami, sa dalawang ginakis ko for only 75 pesos nga lang ay napakaganda na nga ng tela nyo. Naligo na nga pala ako ng mga oras na nga niyan dahil alas 4 na nga ng hapon. Dito na nga lang ako nag-stay sa kusina namin at sinabayan ko na nga ng kape at merienda. Kasama ko nga din pala si Bunso ng mga oras na nga niyan, mga mami. Hindi ako makapag-focus sa pinapanood ko. May kinuha nga lang ako sa kwarto namin, hetong batang to ay nakita ko na nga din. Binuksan nga niya yung pinamili ni Baldo nung nakaraan. Nakuha na nga namin naubos nung pinamili ni Baldo pero hindi ko pa nga din to naiayos. At nilagay ko nga lang sa ilalim ng lamesa. Heto talagang batang to ay hindi ko na nga din alam kung saan ko nga ilalagay yung mga gamit namin. Nga kay Baldo, ilalagay ko na nga lang yung mga gamit namin sa itaas ng bubong. Dahil every time nga pagka ayusin ko nga yung mga gamit namin, wala pa nga isang oras ay magulo na. Inayos ko na nga nang wala sa oras itong mga pinamili nga ni Baldo. Kaya naman heto ko na nga yung mga lagayan para mailagay ko na nga din at hindi ko na nga din maiayos ng mabuti. Dahil tinatamad pa nga ako ng mga oras na nga niyan, pero pinilit ko nga lang din para hindi na nga din magulo. Patapos na nga pala ako ng mga oras na nga niyan, kaya naman nilagay ko na nga muna sa may upuan yung natira. After nga nun ay tinignan ko nga yung cellphone ko dahil tinamaan niya. May free pa nga na Rexona, kaya naman tinabi ko na nga muna yung mga yun. At nilagay ko na nga pala dito yung mga biskwit na. At inayos ko na nga din pala itong bigas na pinabili ko. Bali, 10 kilo nga lang yung pinabili kong bigas namin, mga mamish. Good for 2 weeks na nga din. Kaya heto, nilagay ko na nga pala sa lagayan namin. Every time talaga pagka bumibili nga ako ng bigas ay pataas ng pataas. Dahil nung last nga ay 40 plus nga lang yung pinapabili ko, pero ngayon nga ay 53 na. Papakamot ka na nga lang talaga sa mga bilihin ngayon. Sana nga ay pati sweldo ay tumataas din. Ito na nga lang pala ako ng Argentina, mga mami. Dahil hindi nga pwedeng chicken si Baldo. Kaya heto, beef na nga lang yung niluto ko. Lagyan ko nga lang ng konting tubig at konting ginisa. Minarinate ko nga, mga mami, siya. Hindi ko na nga muna luluto. Yun lang, salamat.